Are you ready?
Ayan guys, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay maglalakbay papuntang bayan ng Dagupan. Narito po tayo sa Paniqui, Tarlac ngayon. So sa umagang ito, ayan po, kasalubong po natin ang liwanag ng araw. Ayan po, yan po yung haring araw. Sobrang parang kumbaga ang init-init na umagang-umaga pa. So baka mamaya yung heat index mamaya mataas. So summer na po talaga. Ay, talagang ayan po, atin pong nasalubong ngayon ang sikat ng araw, mga amigo at mga amiga. Tayo ay papuntang Dagupan ngayon. Parang ang ano ng init ng araw. Ayan po, meron po tayong nasundan dito mga taga TPLEX car. Ayan, ang silaw na ng liwanag. Ayan. So, tayo po ay papuntang Dagupan. So, mag-exit po tayo dito sa Tarlac. So, ayan po, Tarlac. Dito, Paniqui pala. Papunta tayo ng exit tayo ng Paniqui ngayong araw na ito. Ayan po. Dalawa po ang exit ho dyan, papuntang Maynila or papuntang Baguio. Since ay papunta po tayo ng Dagupan, hindi po tayo didiretso kundi kakanan ho tayo dyan, mga idol. So, ayan po, kanan po tayo. Ito na po yung TPLEX going to Baguio, Dagupan, Pangasinan. Ayan. So, good morning po, mga amigo at mga amiga. So, sa muli, marami pong salamat, mga idol, sa pagbisita niyo sa aking bahay. Hanggang dito na lang po. Bye!